So, magandang araw ulit sa inyong mga backyard. Welcome po ulit dito sa ating panibagong episode. So, sa araw na to mga backyard ay pag-usapan natin itong isa sa mga dahilan kung bakit ay tumitigil yung iba sa pag-aalaga ng mga manok. Ang dahilan na ito ay ito yung at minsan ay talagang nangyayari din ito sa akin. Hindi talaga ito maiiwasan kasi nga ay umaabot din tayo sa punto na napapagod tayo. So ito yung kuminsan ay naabot tayo sa ating pagkatamad. So hindi talaga yan maiiwasan natin, ano? Minsan talaga ay inaabot tayo ng pagkatamad. At nangyayari din yan sa akin. Kaya dapat ay kapag may mga alaga tayong hayop sa ating bakuran tulad ng mga manok, ay dapat talaga ay buo yung loob mo. At saka dapat masaya ka dito at mahal mo yung ginagawa mo. Kasi ganun ang nangyayari sa iba, no? Sa ibang mga backyard breeders, backyard raisers. Tumitigil sila kasi nga ay sabi nila ay napapagod na rin daw sila. Kasi alam niyo naman yung feeling na pag Lunes hanggang Friday ay nagtatrabaho ka, tapos pagka Sabado ay dapat nagpapahinga tayo. Pero pag andito tayo sa ating bakuran ay ang dami pa rin nating ginagawa. So kaya yung minsan ay yung iba ay tumitigil na lang talaga sa pag-aalaga ng hayop. Pero ako dito ay Ganun pa rin, tuloy-tuloy pa rin yung pag-aalaga natin ng hayop kasi dito tayo masaya at saka nakakaipon tayo ng konti, may konting dagdag income tayo, kaya tuloy pa rin. So ang ginagawa ko dito ay kapag inaabot ako ng pagkatamad ay talagang pinupush ko na talaga yung sarili ko. Kasi kapag nasimulan mo na po, ay kapag pinawisan ka na ay mawawala na po yung pagkatamad niyan. Parang magigising ka na. Yung pagiging antukin mo ay mawawala na yon. So hindi kasi kapag nag-aalaga tayo ng manok ay yun na lang talaga yung gawin natin sa buong araw. Minsan ay meron pa rin talagang ibang gawain sa ating mga tahanan, sa ating bakuran. Kaya ngayon mga backyard ay samahan niyo po akong gawin yung mga trabaho ko dito kapag ganito sa araw ng Sabado. So let's go mga backyard. So ang dami kasing factors na dapat nating isaalang-alang kapag nag-aalaga tayong manok, ano? Isa nandito yung kalinisan ng kapaligiran ng ating manukan, tsaka itong mga matibay na at matibay at malinis na kulungan ng ating mga alagang manok. So ngayon ay para mapanatili natin yung kalinisan ng ating mga alagang manok, itong mga sa paligid nila, ay kailangan <laughs> maglinis-linis na rin tayo, ano? Tsaka itong mga balat ng niyog, mga shell ng niyog ay kailangan din natin itong tanggalin, kailangan natin itong ibilad sa araw para magawa natin ang panggatong bago tayo mag-proceed sa ating mga manok, sa ating mga sisiw ay ayusin muna natin to at may panggatong tayo mamaya.
So yan, simulan na po natin ang pagbanat ng buto mga kabakyard. At nang matanggal po itong pagkatamad natin, tsaka itong palaging antukin natin, magpainit muna tayo at nang pagpawisan at matanggal itong pagkatamad natin. Ang ginagawa namin dito sa mga balat ng niyog sa pinagkunan ng kopra ay binibilad namin ito sa araw para at nang matuyo, kasi ginagamit namin itong panggatong at nang makatipid-tipid naman tayo sa sobrang mahal ng mga LPG ngayon. Sakto to dahil tirik na tirik na yung sikat ng araw ngayon.
So ganito yung diskarte ko mga kabakyard kapag inaabot ako ng pagkatamad. Kasi naman kapag inaabot ako ng pagkatamad ay ang parang hirap gumalaw at saka ang parang ang bigat-bigat ng katawan natin. Kaya kapag tinamad ka tapos sinabayan nyo pa ng lagi na lang tayong nauupo o kaya naman nakahiga, nanonood lang ng TV, ay ang mangyayari dyan ay buong araw ka na lang talagang walang magagawa. Pero kapag sinimulan mo kaagad yung gusto mong gawin at pagpawisan ka na ay siguradong gaganahan ka ng gumalaw at talagang magagawa mo na yung gusto mong gawin. Subukan nyo kayang gayahin itong diskarte ko mga kabakyard dahil talagang aabot kayo sa punto na parang ayaw na ninyong tumigil sa <laughs> pagtatrabaho. Kasi naman ay kapag nasimulan mo na ay sa isip mo na talagang tatapusin mo. Dahil kapag natapos nyo yung task or may na-accomplish kayo ay siguradong gagaan na yung pakiramdam nyo at marirelax kayo. Iba kasi ang pakiramdam kapag na-accomplish mo yung isang task mo sa isang araw ay talagang gagaan po yung mga loob ninyo. So yan, at may mga panggatong na tayo. Ibilad na lang natin to sa araw mamaya para may magamit tayo. So pagkatapos nito ay proceed na naman tayo sa ating mga alagang manok. Ilipat na natin sila sa iba't ibang kulungan kasi tumataas na kasi yung edad nila. Kaya ilipat natin sila mamaya.
So ito po yung mga days old na mga sisiw natin. Kailangan ilipat na natin ito sa bagong kulungan nila sa isang brooder na medyo safe sila. Kasi napakaliit po ng brooder na to. Aquarium po ito. Kaya ilipat po natin sila sa isang brooder na sakto yung space sa kanila. At ito naman mga sisiw na to ay ito po yung mga week olds na mga sisiw natin. Ilipat na lang din po natin ito sa medyo malaki-laking brooder kasi siksikan na po sila. So dito po natin sila ilipat sa brooder na to, pero meron pa po itong mga sisiw, mga month olds na po ito. Kaya itong mga sisiw na to ay ilipat po natin sila sa medyo open na mga kulungan kasi kailangan na po nila ng mga kulungan na malaya pong nakalabas-pasok yung mga preskong hangin. Kaya dito po natin sila ililipat. May bakante pa namang kulungan dito, kaya sakto to. Dito naman sa tabi ay meron din dito mga month old na mga sisiw. Ito yung mga Black Australorp at saka mga Rhode Island Red. Same pa rin po dito sa mga katabi nilang kulungan. Mga sisiw pa rin po ito, mga month old. So magiging <laughs> fully booked ito mamaya, itong mga kulungan na to. So simulan na po natin yung paglipat ng mga sisiw. Unahin po natin itong mga month old kasi pagkatapos nito ay maglilinis pa tayo sa ating brooder. Itong dating kulungan nila kasi dito po natin ita-transfer yung mga week old tsaka yung mga days old na mga sisiw natin. So let's go! So dito natin sila ilipat sa medyo open na kulungan. Malaya pong nakalabas-pasok ang mga preskong hangin dito. Kasi hindi na po kailangan nila ng init, kailangan na po nila yung preskong hangin. So yan, at nailipat na po natin sila sa kanilang bagong kulungan. Next na gagawin natin ay maglilinis na tayo ng brooder. So ito na po ang brooder na lilinisin natin. Pansamantalang andito sila sa labas para maibilad sa araw at nang ma-disinfect naman ng konti yung brooder natin. So tatanggalin lang po natin itong beddings kasi papalitan natin ito ng bago. Mga sawdust po ito. Maganda po itong gawing beddings para sa mga sisiw.
So yan, at nailipat na po natin ang ating mga week old na mga sisiw. Medyo naninibago pa sila pero masasanay din yan. Ito naman sa kabila ay ito yung mga days old na mga sisiw natin. So maliliksi sila, masisigla. Napakalusog ng mga sisiw na to. Kung napapansin niyo po ay hinati ko po sa dalawa itong brooder na to at nasa gitna po yung ilaw. At nang makatipid-tipid naman tayo sa kuryente kaya ginawan ko na lang po ng paraan. Ang ilaw na gamit natin dito ay 25 watts po kasi nasa halos 30 pieces ata itong mga sisiw na to, hindi ko na po nabilang. Ang ratio kasi niyan ay isang sisiw sa bawat isang watts. So bali 1:1 yung ratio ng ilaw. Kaya 25 watts na lang po yung gamit natin dito. Sakto na po ito. So yan, natapos na po natin ang task natin sa araw na to. Na-accomplish na po natin. So medyo nagutom tayo sa ginawa natin kanina mga kabakyard. So tamang-tama ito. Meron pang mga buko. So sigurado mabubusog pa tayo nito. Tamang-tama ito pang merienda at nang manumbalik yung lakas natin. Sarap na ito mga kabakyard. Preskong presko po ito. Sariwang sariwa galing po dito sa ating bakuran. Yun ang kagandahan kapag meron tayong mga pananim sa ating bakuran, ano? Makakain tayo ng preskong buko. At yun, no, biglang umiksena si Mrs. Halatang halatang hindi niya alam na nakaroll pa yung camera natin. Panay tago nito sa camera. Pero yari ka ngayon. Haha, maganda palang gawing pain itong buko mga kabakyard. Napaka-epektibong pain itong buko. Tingnan nyo naman, oh. Biglang sulpot. <laughs> At gusto pa atang pigaan itong buko na to. Kawawang buko. So yan mga kabakyard, hanggang dito na lang po ang video natin. Sana po ay nagustuhan niyo ang video na to. At kung nagustuhan niyo po ang video na to, paki-like, share, subscribe man po para po ay gaganahan pa po tayong gumawa ng panibagong video. Sana po ay may natutunan kayo at may napulot kayong aral. Uubusin na lang muna namin itong buko na to. So maraming salamat po sa inyo mga kabakyard. Ayan, tinangay na po yung buko. Maraming salamat. Paalam!